Makulit. <laughs> Hindi mapakali sa motor. Magpapapalit siya ng piston, piston ring, R I K. Ayan. Makulit. Hindi mapakali. Gusto laging kinukutkot yung tricycle niya, ang lintik. Tingnan natin kung anong kalalabasan nitong gagawin natin ito. Ayan oh, tropa natin makulit oh, Remar Aguilar. Geng geng. <laughs> Opera na naman. Opera na naman. Oh, mga customer natin dyan, pa-home service na kayo mga idol. Pa-home service na kayo sa akin mga idol. Hindi ko alam pre. Dadissect natin <laughs> itong makina nito. <laughs> At hindi mapakali itong tropa natin. Ayan na siya mga idol. Nakalas na natin siya. Ayan o. Makikita mo dito yung ayan o. Saan? Ayun doon nga sa, sa lamesa. Wala sa bulsa ko eh. Tanggalin natin para makita natin maayos. Ito na siya mga idol. Kita nyo dito, nagbe-burn siya ng langis dito. Side na to. Ayan o. Wala pang budget para sa block. Piston-piston ring lang ang papalitan natin. Gas-gas oh. Ayan, may papansin nyo to. Yung nagba-block na to. Ibig sabihin nasusunog na. Langis dito, nagbe-burn siya. Dito sa kabila wala. Sa kabilang side. Hindi ganun kalaki. Pero pagdating mo dito, ayan kapal. Ibig sabihin nakakalusot siya. Nakakalusot yung langis. So sinusunog niya ngayon dyan. Okay na?
Okay na.
Okay mga idol. Ito na naman. Ayos ngayon, sira bukas. <laughs> Home service na kayo mga idol. Bago, bago nyo ilagay yung piston, lagyan nyo muna ng langis yung bore. So, lagyan nyo ng langis yung bore pati yung piston ring para hindi magasgas to sa unang start. Kakabit na natin siya mga idol. Tapos, pagka dito, diskarte dyan para hindi kayo malaglagan ng piston lock sa ilalim. Kasi pag nalaglag, overall kayo dyan. Barahan nyo ng basahan mga idol. Para Happy together. Tapos, ready nyo na yung piston lock nyo. Ready na natin siya. Okay. Okay na mga idol. Tapos, ayan. Bira. Kakabit na natin siya. Okay.
Alalayan mo, Ben. Alalayan mo dun sa kabila.
Okay, okay. Okay, okay. Dito mo na itutok, pre, ha?
Eh.
Hindi, kahit malayo, pre. Huwag mo masyadong ano yun. Huwag mo nang pakaitutok. Basta nakikita lang. Ayan, tapos pasok nyo na yung ano muna. Itong piston pin. Ang tigas, bakit? Ayan. Tapos, ayan na, birahin nyo na siya ng piston lock nyo. Yung pinaka-lock. Yung pin, yung lock ng pin. Okay. Matigas, makunat yung lock. Ano ito? Ito lang naman ang madalas kong problema rito, yung pagkakabit nito kasi matigas to eh. Uh-huh. Yan. Lock. Yan. Lock na siya. Saan na natin tanggalin to, tapos pasok nyo na siya. Yan. Tapos, gamitan nyo yan ng Karate Kid two. <laughs> Up, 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 up. Yan. Aray ko, naipit ako. Yan. Karate nyo na yan. Tapos, ikot. Top dead center, mga idol. Top dead center. Yan. Okay. T M X one five five to mga idol. Ang top dead center niya yan, yung letter T mark. Tapos yan yun sa crankcase. Guhit na yan. Top dead center niya yan. Okay? Look the things sexy. Kabit na natin mga idol. Idol ko. Nakakabit na natin siya mga idol. Yung cylinder head niya. Para matapos na tayo sa kalukuhan to.
Ben, urong mo nga yung carb. Kabila, ayun, okay na pala.
Ayan na siya mga idol. Ang tigas. Ay, pumasok yung dowel. Ben, yan mo.
Ano mo nga yung carb? Iatake mo.
Yan. Yan na siya mga idol. Tapos, lalagay na natin to. Sabi, tanggalin daw to. Sabi, tanggalin daw tong timing guide. Ay, itong guide, bal, ano, push rod guide para daw hindi tumupi. Anong connect?
Anong kunik nun sa pagchope ng motor? Eh, guide lang naman yan ng push rod, saka washer, parang washer ng cylinder head. Yan. Tapos, ikot na natin mga idol. Saan yung bala na ano? Maliit na dos. Pagod din gumawa ng mga ganito. Gusto ko rin bumili ng torque wrench eh. Para saktong-sakto yung higpit talaga. Kaya lang, wala pa budget eh. Pagka nagka-budget. Bili na tayo ng torque wrench. Para hindi nalo-lost thread saka napuputol yung mga tornilyo. Okay. Okay. Okay, stop ko na. Okay mga idol, tignan natin kung one click na siya. Kung hindi siya hard starting. Oh! Ito pa. Okay na mga idol, one click na. Saka ang ganda ng minor. Hindi na siya hard start. Ito pa, baka tsamba lang. Very good. Home service na kayo mga idol. Okay na mga idol, ah, sa mga magpa-home service dyan, message lang kayo sa page Cob Tools and Hobby para mapuntahan ko kayo kung available schedule. Okay mga idol, salamat!